Nakakashock, nandito yung kapatid ko sa country house. Paano siya napunta dito? Pumunta siya dito, nagpapatour siya dito sa country house. Itour ko daw siya. Cool, anong plano mo ngayong araw? Ngayong araw? May date tayo ng mga guys natin. Diana, naririnig ko lahat. Kailangan niyong i-cancel yung date niyo ng guys. Ano? Wow, inuutusan ka niya. Diana, itutour mo ba yung sister mo dito sa country house? Dana, ang cute-cute mo talaga kapag may kailangan ka. So anong gagawin natin? Anong gagawin natin? E di tatawagan si Smiley. Sasabihin ko walang date ngayong araw.
Nice.
Hindi cool, pero importante pa rin yung kapatid ko. Okay? Diana, ang bait mo talaga. I love you. Oh, ang cute naman niya.
Oh, ang cute naman niya.
Okay, Dana. I love you too.
So ano bro, anong gusto mong laruin ha?
Eto.
Okay sige, sinong character yung gagamitin mo?
Hindi ko alam. Siguro yung scorpion.
Okay, good choice. Sige na, tatalunin na kita.
Hindi, ikaw yung tatalunin ko. Lagi akong panalo.
Okay. Wow, ang galing maglaro ng batang to.
Wow, ang galing maglaro ng batang to, oh.
Inggit kayo mga loser. Little brother namin yan. Pero yung little brother mo na yan, puro na lang siya boom, boom, boom. Wala akong pakialam.
Wala.
Magpasensya ka, matagal na kami di nagbabanding yan. O ano to? May new member tayo sa Blue House. Ano to? Kindergarten? Guys, little brother ni Smiley yan. One hour na sila naglalaro ng Mortal Kombat. Kev, nakakasyak yung bata. Tinatalo niya si Smiley every round. Oo, galing ng mga combo niya. Smiley, di ba may date tayo ng mga girls? May usapan tayo, di ba? Paano? Nandito yung kapatid ko. Nag-promise akong ituturo ko siya dito sa country house. Kaya cancel muna yung date natin ngayon.
Smiley, ayoko yung sakat na yan. Ang boring niya. Boring!
<laughs> Tama ka, little bro. Narinig mo yung sakat, ang boring mo daw. Ako, boring? Lahat ng bata gusto ko, no? <laughs> Relax ka lang. Pag sinabi niyang boring, ibig sabihin boring ka. Oh no guys, tumatawag si Diana. Hindi ko alam paano ko sasabihin sa kanya. Hello, babe?
Hello, Smiley. May problema. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Hoy, boyfriend ng ate ko. Cancel yung date niyo ngayong araw. Smiley, narinig mo na lahat. Oo, Smiley, yung little sister ko si Dana, nandito sa country house. Nagpapatour siya sa buong country house ngayong araw.
Wow, Diana, saktong-sakto. Maniniwala ka ba? Nandito rin yung little brother ko. Pinuntahan niya ako. Nagpapatour siya dito sa country house. Kasama ko siya ngayon.
Yung little brother mo? Diana, anong nangyayari?
Diana, anong nangyayari?
Girls, yung little brother ni Smiley, nandito din, nasa Blue House. Kasama nila.
Well, Smiley, pwede mo naman itour yung kapatid natin. Tapos, i-date ko si Diana, okay? <laughs> Timur, may nagsabi na ba sa'yo, hindi nakakatuwa yung tawa mo? Okay naman yung tawa ko ah. Gusto nga ni Diana eh. <laughs> Ayoko to pare. Parang kindergarten tong country house. Oo nga, sana dinala na lang yung buong pamilya dito. Smiley, bilisan nyo. After half an hour, kami na maglalaro.
Smiley, ang cool. Pwede tayong magkita. Ipakilala natin yung mga kapatid natin sa isa't isa.
Diana, cool idea yan. Makakapag-meet na tayo, magiging friends pa yung mga kapatid natin.
Sandali.
Dana, gusto mo bang makilala yung little brother ni Smiley, ha? Ilang taon na siya? Smiley, interesado siya kung ilang taon na yung brother mo. Smiley, maglaro na tayo.
Sandali lang, nine years old yung kapatid ko. Pareho sila ni Dana.
Nine? Dana, nine din siya katulad mo. Cool! Eh di magiging masaya yung tour dito sa country house. Okay, Smiley, pumayag na si girl. See you.
Aha, nice. Gusto mo bang makilala si Dana?
Oo.
Okay, sige. Pupunta kami. Well, tuloy yung date natin. Dumating yung kapatid ni Diana. Si Dana bahala doon tapos tayo sa mga girls natin.
Tara, laro na tayo.
Okay, sige. Isa pa.
Girls, imagine ninyo, kasama rin ni Smiley yung little brother niya. So, Diana, may silbi pala yung pagpunta ko dito. Mm, Dana, ha? Okay, girls, tara na. Let's go.
Sasama ako sa inyo kasi kapag inatupag mo na si Diana, makakalimutan mo na yung kapatid natin. Tibor, nananadya ka na eh. Ano ngayon? Wala akong pake. Sasama ako. Sasama din ako. Anong gagawin ko dito kasama tong mga to? Anong mga to? May pangalan kami. Ako si Zack. Ako si Zop. Losers. Little bro, paturo ako ng mga combos. Ay, okay na, okay na. Natalo mo na ako. Gusto kong makalaban tong maliit na to. Oo nga, sobrang galing niya.
Hoy, Thomas, ikaw na yung susunod, loser.
O ako na daw. Good luck sa'yo.
Diana, anong bracelet yung isusuot ko? Dana yung silver bracelet. Si, si Dana, little swindler. <laughs> Thank you sa advice mo, sister. Ice, gumising ka na nga. Kailangan natin mag-work. Gising.
Pizza, wala akong tulog.
Okay, matutulog ka. Tapos ako mag-work mag-isa, ganon?
Pizza, isang araw lang. Ngayon lang, please. Pagluto mo muna silang lahat. Ipipikit ko lang yung mata ko, okay?
Ice, nainis na ako sa'yo. Hindi ako magluluto para sa thirty people. Ayoko. Ice, pizza, kailangan niyo mag-prepare ng special menu ngayong araw. Hindi katulad nung dati.
Ano?
Ano, Bakit,
Ano, rats? Bakit hindi pa kayo nakikick out?
Mga wala talaga kayong alam, hindi nila kami pwedeng i-kick out. Hindi kami basta-basta mapapaalis. Okay, about sa menu. Gusto namin ng tiramisu, pancakes. Ice, gusto mo bang tumayo dyan magtulog-tulugan? Hindi pwede yon.
Oo na, pizza.
So, gumawa kayo ng artichoke puree ngayong araw. Meatballs with spinach. Tsaka pea soup.
Artichokes puree.
Meatballs with spinach.
Okay, gagawin namin.
Okay, gagawin namin. Okay, guys, thank you. Gutom na gutom na kami. Ice, pizza, nasan yung lunch? Girls, anong ginagawa niyo dito, ha?
Di ba nag-empake na kayo kahapon?
Yan din yung tinanong namin sa kanila.
Pero hindi nyo basta-basta mapapaalis yung mga rats.
Rats, dapat kahapon pa kayo umalis dito. Coach Abby, nag-apologize kami kay Teacher Mike at pinatawad niya kami. At ngayon, nagbago na kami. We are white and fluffy, shaggy and the kindest.
Well, isa na naman kasinungalingan yan. Alam nyo, rats, hinding-hindi kayo magiging white and fluffy.
Okay, Rats, kakausapin ko si Mike. Makikita niyo kung gaano kabilis magbago yung opinion niya. Pizza, ice, lunch please.
Kausapin mo siya, Coach Abby. Hindi mo kasi naiintindihan. Hindi kaya ni Teacher Mike nang wala si Layla. Seryoso? Kakausapin ko siya. Don't worry.
Alam niyo, Rats, para kayong mga linta. Hinawakan niyo tong country house, ayaw niyo nang bitawan.
Mascot, mas masahol pa kami sa linta. Mga rats kami. Ice, anong ginagawa mo? Magluto ka na ng mashed potatoes tsaka yung meatballs with spinach.
Oo na, narinig ko. Gagawin ko na.
Iset nyo na yung table. Gutom na yung lahat. Ayaw niyong mapaalis sa country house, di ba? Be, mga ahas. Oo, hindi pa ako nakipag-date kasama yung little sister ko. Diana, adult na ako. Oo na, Dana. Isa ka ng adult, girl. <laughs> Hindi na kami makikipag-argue. So, Dana, since adult ka na, baka ma-in love ka sa brother ni Smiley, ha? Diana, isa pang salita. Aalis na ako dito. Okay, sige na. Tahimik na ako. Ayan na yung mga boys.
Okay, little bro. Umarte ka na parang grown-up kid, ha?
Don't worry, Smiley. Okay lang lahat.
Hindi naman siya katulad mo. Normal kid yan. Makikipag-friend siya kay Dana.
Hindi lang kay Dana, pati rin kay Diana.
Anong sabi mo?
Joke lang, Smiley. <laughs> Hello, boys. Kamusta? Hi, I'm Dana. Hi, I'm Danya.
Pakilala natin itong mga bulilits.
Oo, pero nagkakilala na sila nang wala tayo.
Aha.
Mag-uumpisa na ngayon yung hugs and kisses. Aha. Well, guys, since nagkakilala na kayo, let's go for a ride. Yeah! So, George, kailan mo ko yayayaing mag-date?
Ano?
Well, nakikita mo naman kung paano kita bigyan ng attention, di ba? Binibigyan kita ng mga sweets. Gusto kita maging boyfriend.
Alam mo, Blandy, masaya ako dinadalan mo ako ng sweets. Pero hindi tayo pwede mag-date. Hindi pwede.
Ano? Bakit? Pangit ba ako, ha? Bakit?
Well, Blandy, friends naman tayo. Kapag may nang-away sa'yo o kung ano man, nandito ako para sa'yo.
Hindi ko kailangan ng tulong. Fighter ako. Actually, akala ko magiging boyfriend kita.
Blandy, huwag ka na magalit. Nakita mo naman ang daming magaganda dito, di ba? Pero friends lang talaga tayo. Friends lang. Okay, Blandy?
Meron akong friends, pero wala akong boyfriend. Sinabi ko na sa mga friends ko na magde-date tayo. Yun pala, hindi naman totoo. Hindi tayo magde-date.
Sorry talaga, Blandy. Pero hanggang friends lang talaga tayo.
Hindi na kita ulit dadalhan ng waffles tsaka latte, George. Hindi na. Girls, napaka-interesting. Sinasagot ni George si Blandy pero hindi ko marinig. Tabi ka dyan, ako yung makikinig. Bakit pa ba kayo nakikinig sa usapan nila? Gusto ko malaman kung magde-date sila o hindi. Sa tingin ko, malalaman din natin soon. Kung nag-no si George, sigurado mawawala sa mood si Blandy. Magfi-freak out siya. Girls, malalaman din natin. Oo nga, no?
Blandy, kaibigan mo ako. Lagi ako nandito para sa'yo.
Ayoko maging friend mo, George! Hello, George!
Hello, George! Ah, hello girls.
So, ano Blandy? Hulaan niyo ng tatlong beses. Nagde-date na kayo? Yay! <laughs> Hindi! Ayaw niya akong i-date. Ayaw niya sa akin. Blandy, anong sinabi niya sa'yo? Ayaw niya ng mga blondes, ha? O ayaw niya yung mga waffles tsaka latte mo? Meron siyang girlfriend. Imagine niyo, may girlfriend siya, si George. Oh, Blandy, huwag ka na magalit.
Hindi mo na kailangan magalit tsaka sumigaw. Marami naman dyan.
Hindi lang kayo bagay ni George.
Hindi, magiging boyfriend ko siya. Kaya lang may girlfriend siya. Alamin niyo kung sino yung girlfriend niya.
Eto, alam ko na. That's it. Mag-hysterical na si Blandy.
Oo nga, mahihirapan tayo ngayong araw.
Oh my God, akala ko blonde siya.
Tapos redhead siya.
Patingin, patingin!
Alam ko na yung gagawin ko. Kukulayan ko ng red yung hair ko. Magdadye ko ng red.
Blandy, wag!
Pagkatapos nun, ide-date ako ni George. <laughs>
Blandy, imaginein mo. Ida-dye mo yung hair mo ng red tapos hindi ka naman niya ide-date.
Lalo kang mag-hysterical kasi sinira mo yung buhok mo.
Oo, Blandy. Bad idea yan.
Nandito pa kayo? Pumunta na kayo sa store. Ibili niyo ako ng red hair dye. Bilisan niyo.
Hi. Hindi ako makikipag-date kay Kev ngayong araw. Ako rin kay Dima hindi. Turuan natin sila ng leksyon. Oo, pakitaan natin sila. Ano bang nangyari sa mga relationships niyo?
Oo nga, puro na lang kayo Dima, Kev, Dima, Kev.
Kasi mag-best friend si Dima tsaka Kev. Kapag magkasama sila, hindi nila kami pinapansin. Well, baka, baka naman hindi na nila kayo mahal.
well
Hindi, imposible yon. Kami yung pinakamaganda dito sa country house. Di ba, Loren? Oo, ang swerte nga ni Dima sa akin eh.
Interesting. Alam kaya ni Dima na swerte siya sa'yo?
I don't think so. <laughs> Natatawa kayo? Bakit hindi siya swerte? Tingnan niyo ako. Blondie, makapal yung lips, mahaba yung eyelashes. Ako naman, red hair beauty. In short, mamahalin nila kami hanggat mawala yung memory nila. Pero may mali, no, girls? <laughs>
Ah, hello girls.
Namiss namin kayo.
Super.
Wow! Oo, alam, alam namin. Naalala niyo yung love? Nandun lang, oh.
In short, girls, dito kami sa Pink House matutulog ngayong gabi.
Hindi kami uuwi sa Blue House ngayong gabi.
Pang girls lang yung Pink House.
Nakalimutan niyo na ba, ha?
Girls, relax. Dima, miss na miss mo ba ako? Kev, naintindihan mo na ba lahat?
Ah, hindi naman. Ginawa kasi nilang kindergarten yung Blue House.
Dumating kasi yung kapatid ni Smiley, buong araw naglalaro ng Mortal Kombat.
So, yan ba yung pinunta nyo dito, ha? Nakakainis! Boys, hindi na kayo nagbago. Iba yung iniisip namin. Akala nila patay na patay kayo sa kanila.
Kayo lang yung pinag-uusapan nila dito.
Hindi, hindi. Love namin kayo.
So, pwede ba kami matulog dito sa Pink House?
Oo, matutulog kayo doon sa toilet. Alam nyo naman na occupied lahat ng rooms ng mga girls, di ba?
Okay, maglalagay akong blanket sa toilet.
Oo, maglalatag ako sa floor. Ayokong bumalik doon sa Blue House.
Oo nga, paulit-ulit na lang. Puro ganun, boom, boom, boom.
Okay, boys, matulog kayo sa shower tonight.
<laughs> Girls, kakain na kayo ngayon.
Oo, bilis.
Losers, may special menu tayo ngayong araw. Artichoke puree.
Tsaka meatballs with spinach. Ano?
Ano?
Yun, yun yung favorite food namin.
Pwede ba yung something edible?
Gaya ng pizza with tomatoes.
Girls, puntahan niyo ako mamayang gabi. Ipagluluto ko kayo. Pizza, narinig ko lahat.
Ako rin.
Girls, simula ngayon, kakain tayo
ng vegetables, okay? Healthy to.
Hi guys, anong dinner natin ngayon?
Teacher Mike, hulaan mo kung ano. Kakain tayo ngayon ng green goo. Ano ba yung artichoke puree? Okay, Gigi, tikman mo. Sigurado magugustuhan mo. Healthy food na ngayon dito sa house, okay?
Ah, girls, ang cool nito. Healthy food. Pero hindi ako kumakain ng ganyan. Hindi. Sorry ah.
Teacher Mike, masanay ka na. Oo, Teacher Mike, very concerned kami sa health mo.
Pero girls...
Umupo ka na, Teacher Mike. Diana, ang cool ng ride natin. Nagustuhan ko talaga. Cool. Ako din. Hello, everyone. Hello! At ano to? Diana, hindi ko maintindihan. Ano yung ginagawa mo dito sa country house? Itong country house para sa mga teenagers, hindi para sa maliliit na bata. Nag-umpisa na naman sila. Makinig ka, Layla. Binisita lang ako ng kapatid ko. Aalis din siya ngayong gabi, okay? Hoy, Layla, sinong tinawag mong maliit? Adult na ako. Nakipag-date ako ngayong araw. Okay? Ooh. Dana, masaya kami para sa'yo. Ano ba yan? Kahit yung maliit nakikipag-date. Yana, naniwala ka naman. Yana, Layla, hindi ko maintindihan. Bakit ba galit kayo? Dapat nga wala na kayo dito, di ba? Sinong nagpa-stay sa inyo dito? Si Teacher Mike.
Oo, ako.
Teacher Mike, masyado kang mabait. Dapat naiintindihan mo yung mga tao. Bakit ba lagi mo silang pinapatawad, ha? Kasi, Kasi Bunnies, kaming dalawa yung the best. Girls, mamaya na tayo mag-dinner. Kailangan nang umuwi ni Dana. Buti naman. Time to go home, Dana.
Girls, di ba nag-promise kayo sa akin?
Bakit, Teacher Mike? Mabait na kami, no? Oo nga, very polite.
Oh, little bro, ba't nakaupo ka pa rin dyan? Tapos na yung tour mo dito sa country house, naging friends mo na si Dana, kailangan mo nang umuwi. Sige na, tumayo ka na dyan, uuwi ka na, okay? Oo nga, di na natin kailangan yung maliit na yan dito. Hindi tayo makapag... Ano sabi nyo? Akong kausapin nyo, tatayo na ako.
Oo, tatayo na siya. Kapag tumayo na siya, lagot na kayo.
Narinig nyo? Pero Smiley, kailangan na natin pauwiin yung kapatid mo. Bro, umuwi ka na. Hinihintay ka ni Mami, pati ni Daddy.
Hindi, ayoko nga umuwi.
Ano ka ba, little bro? Makinig ka sa kuya mo.
Hindi, mag-i-stay ako dito.
Ay, hindi pwede yan. Nag-promise ka sa akin. Hindi mo pwedeng lokohin yung kuya mo. Ano? Ano? Mag-stay yan dito?
Smiley, in love ako. Dana plus Danya equals love.
Na-in love ka? Na-in love ka, ha? Alam mo, bata, parehong-pareho ka ng dalawa mong kapatid. Oo naman, parehong-pareho ko to eh. Guys, okay lang yan. Sige, dito na muna siya matulog ngayong gabi. Bukas ng umaga, hatid natin siya.
Yes!
Ayos, mukhang masaya tong gabing to. Well guys, ngayong gabi, diyan kayo matutulog sa tabi ng slot machine. Hindi pwede, sobra na to, no? Dadalhin rin namin kapatid namin bukas. Oo, at marami kaming kapatid.
Okay, nakauwi na yung maliit. Ngayon, free na tayo. Mukhang may gusto si Danya kay Dana, ha? Yes, Maya, tama ka. Hi, Coach Abby. Hi, Mascot. Kumusta? Hello, girls. Saan kayo galing, ha?
Girls, meron tayong problema.
Ayoko munang pag-usapan yung mga problema ngayon. Maganda yung araw namin ngayong araw. At ayaw naming makarinig ng kahit anong problema. Eh, paano yung mga rats? Wala ba kayong sasabihin?
Hindi sila umalis. Nagstay sila dito.
Oo, Mascot. Nakita namin sila. Alam niyo kung anong problema? Nagpoposi na naman sila. Hindi sila nagbago. Nakakashock. Pinatawad sila ni Teacher Mike after everything.
Pero girls, kayo yung mga bunnies. Kayo nagde-decide dito.
Girls, sirain natin yung mga rats. Coach Abby, pagkatapos ano, magagalit si Teacher Mike sa atin. Alam mo naman, Kung paano niya tratuhin si Layla. Pinapatawad niya si Layla sa lahat. Pero yung mga rats, gusto niyang sirain yung mga bunnies tsaka basketball players.
So hindi natin sila pwedeng galawin?
Coach Abby, ayaw din namin yung mga rats. Pero hindi namin pwedeng gawin yon, okay? Mga bunnies kami, hindi kami kalaban. Oo, sa tingin ko lilipas din lahat. Tapos maiintindihan ni Teacher Mike. Oh girls, ang bait niyo talaga. Sana maintindihan ni Mike.
See you tomorrow, girls.
May training bukas, kaya matulog na kayo, okay? Ngayon na. Good night. Okay, Coach Abby, good night. Sandali lang, may tumatawag. Sino kaya to? Smiley? Hello, Smiley? Ano? May gusto si Danya kay Dana? Well, alam mo, gusto din ni Dana si Danya. Pareho sila, gusto nila yung isa't isa. It's love! Ang cool! Si Diana, boyfriend niya si Smiley. Tapos si Dana tsaka Danya. Okay, Smiley, naintindihan kita. By the way, umuwi na si Dana. Okay, Smiley, matutulog na ako ngayon kasi may training kami ng mga girls bukas. Bye! Girls, anong sinasabi niyong love? Nagpre-pretend lang si Dana na adult. Sa totoo, bata pa rin siya. Well, yung kay Dana, understandable. Pero yung mga rats... Girls, wag na muna natin pag-usapan yung mga rats ngayon. Okay, guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Think I've got fire running through my veins. 'Cause when you touch me, I burst into flames. I don't know what it is you do to me. Now we're just dancing in this burning.